Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel.
Nakaranas ka na bang magpakain ng isda? Minsan mo na bang sinubuan ng isda gamit ang kutsara? Sobrang nakakatuwa ang magpakain ng isda dahil parang wala silang alam kung paano humanap ng sariling pagkain. Pero alam mo ba na sa ibang panig ng karagatan, may mga isda na ubod ng husay bilang hunter? Ito yung mga isda na magugulat ka na lang sa kanilang atake. Mula sa isda na gumagamit ng ilaw hanggang sa isda na may malapad na bunganga. Dito nyo mapapanood ang mga isda na may kakaibang hunting technique.
Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa FTP channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin.
Una sa ating listahan ay ang mga carpet shark. Mahusay ang pating na ito dahil kaya nilang ambushin ang anumang target. Kinakain nito ang anumang isda na kasya sa kanilang bunganga. Hindi sila nakikita ng ibang isda dahil sa camouflage. Ang balat nila ay kakulay ng sahig ng karagatan kaya mabilis silang nakapagtatago sa ilalim ng buhangin. Tinawag silang ambush predator dahil estilo nila ang maghintay ng pagkain na lalapit sa kanila. Kung minsan, sa sobrang tagal ng biktima, inaantok na sila kakahintay. Dito sa kailaliman ng dagat, mayroong pating na may kakaibang bunganga. Sila ang mga goblin shark. Sobrang creepy ng pating na to dahil kaya nilang pahabain ang kanilang nguso. Hindi lang yan, sobrang dami pa nilang ngipin.
Oh no!
Dahil sa korte ng kanilang nguso, nahihirapan tumakas ang kanilang biktima. Ito na ata ang pating na ayokong maka face to face sa ilalim ng dagat. Kung may pating na mukhang galing sa ibang planeta, ito naman ang pating na sobrang bilis lumangoy. Sila ang mga Mako shark at sobrang astig nito bilang hunter. Ang pating na ito ang may titulo bilang pinakamabilis na pating sa buong mundo. May bilis ito na 50 km per hour. Dahil sa sobrang tulin ng Mako shark, kaya nilang habulin ang kanilang target. Kapag nakagat nila ang kanilang biktima, dito nila gagamitin ang kanilang bunganga na tadtad ng matutulis na ngipin. Sobrang bangis ng mga pating na to kaya kawawa ang hayop na kanilang makakagat. Iwasan mo makipag-away sa pating na to kung ayaw mo mangatngat gaya ng isda sa video.
Pero kung magkakaroon man ng karera sa pinakamabilis na isda sa karagatan, ang magwawagi rito ay ang mga sailfish. May tulin kasi ito na 110 km per hour, dalawang beses na mas mabilis kaysa sa mga mako shark. Importante sa kanila ang mabilis lumangoy dahil mahihirapan silang humuli ng pagkain kung mabagal sila kumilos. Nakatutulong ang kanilang mahabang nguso at malapad na palikpik upang mas bumilis ang kanilang paglangoy. Dahil sa bilis ng isda na to, naging notorious sila sa mga mangingisda. Lumipat naman tayo sa ilog para makilala ang susunod na predator. Ito ang mga pikefish at mukha silang ordinaryong isda. Gayunpaman, hindi ito ang isda na pangkaraniwan mong nakikita. Paborito nilang targetin ng mga baby itik na maliligaw sa kanilang teritoryo. Gaya ng kawawang bibi na ito na walang kaawa-awang pinunterya ng pikefish. Ito naman ang ibon na grebe na minalas masakmal ng gutom na pikefish. Grabe, makakasurvive kaya ang ibon na to? Maski pala ang daga ay kayang kainin ng mga pikefish, basta kasya ito sa kanilang bunganga. Dahil sa bangis ng mga pikefish, kabilang sila sa listahan ng mga maaangas na isda. Kung tutungo tayo sa pinakamalalim na bahagi ng karagatan, dito natin makikilala ang ilan sa mga mababagsik na hayop. Sobrang dilim dito kaya ang ilan sa mga hayop ay natutong gumamit ng ilaw para humanap ng pagkain. Ang tawag sa ilaw na to ay bioluminescence. Ang halimbawa nito ay ang anglerfish. Meron itong umiilaw na pamingwit para akitin ng ibang isda. Kapag may lumapit na isda sa kanyang pamingwit, game over na yon para sa kanya. Nakakatuwang malaman na meron palang isda na gumagamit ng ilaw para makakain. Kaya kapag nasa ilalim ka ng dagat, huwag kang lalapit basta-basta sa ilaw. Dito sa deep sea, importante sa mga isda ang may matulis na ngipin. Gaya na lang ng isda na viper fish. Mabilis mo silang makikilala dahil sa kanilang napakahabang pangil. Sa ganitong paraan, walang takas ang biktima. Ito naman ang fangtooth fish na may ngipin na kasing tulis ng karayom. Dahil sa kanyang ngipin, madali siyang nakakahuli ng pagkain gaya ng hipon. Pero hindi lahat ng isda sa deep sea ay nakakatakot dahil ang iba parang ang cute atang panoorin. Gaya na lang ng pelican eel na may nakakatuwang paraan ng panghuhuli ng pagkain. Manipis lang itong isda gaya ng igat. Pero kapag oras na para kumain, dito biglang lumulobo ang kanilang bunganga. Ang kanilang bunganga ay kayang lumaki na 10 beses sa orihinal nitong sukat.
Sa ganitong paraan, nakukuha nila ang mga hayop na nagpapalutang-lutang sa dagat gaya ng krills at plankton. Mukhang meron ng humahamon sa patakawan kay Patrick Star. Sino kaya ang mas matakaw? Si Patrick Star o ang Pelican Eel? Sa tingin ko, si Patrick ang mananalo. Dito sa Pilipinas, may higanting isda na meron ding malapad na bunganga. Ito ang mga manta ray at kumakain ito sa paraan ng filter feeding. Sa tuwing sila ay lumalangoy, sinasagap nila ang tubig para salain ng mga krills at plankton. Kinakain nila ang anumang hayop basta't kasya sa kanilang bibig. Sa sobrang enjoy nila sa pagkain, napapatalon pa sila sa saya. Parang gusto nilang matutong lumipad. Ang susunod na ating bida ay ang whale shark o mas kilala sa tawag na butanding. Kumakain rin ito sa paraan ng filter feeding. Sinasagap nila ang tubig para malunok ang mga lumulutang na sea creatures gaya ng krills at plankton. Pero kung minsan, may mas nakakatawang paraan ang mga butanding upang makakain. Yan ay sa paraan ng pamamalimos o paghingi ng pagkain sa mga tao. Mabuti na lang at may mga tao na willing magbigay ng isda para sa mga gutom na hayop. Ikaw, matutuwa ka rin ba mag-abot ng pagkain sa butanding? O katulad mo ang lalaki na to na halos maihi sa takot? Don't worry, ang mga whale sharks ay walang matutulis na ngipin kaya hindi ka nito kayang saktan. Para sa ating huling bida, gusto kong makilala mo ang mga hammerhead shark. Matinik na hunter ang mga hammerhead dahil ginagamit nila ang kanilang malapad na ulo para makahanap ng pagkain. Ang kanilang malapad na ulo ay nababalot ng sensory organ na tinatawag na ampullae of Lorenzini. Ang ampullae of Lorenzini ay ang nagbibigay kakayahan sa mga pating upang mabasa ang mga electrical pulse sa katawan ng mga hayop. Dahil sa nakikita ng mga pating ang electrical pulse ng mga hayop, nalalaman nila kung may isdang nagtatago sa ilalim ng buhanginan. Lahat ng pating ay may ampullae of Lorenzini, ngunit ang mga hammerhead ang may pinakamaraming ampullae. Ibig sabihin, ang mga hammerhead ang may pinakamalakas na pakiramdam sa lahat ng pating. Pero para sa akin, ang mga hammerhead ang may pinaka-cute na baby shark. Tignan mo, mukha silang stuffed toys na masarap pisilin. Kung nag-enjoy ka sa ating video, don't forget to click the like button. Maraming salamat!
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay James Cedric Johnson. Hello rin kay Bevelita Flora. Shoutout kay Felix Lacro, Carl at Clyde Richards Elguera, Derf Andre at Aquilia Israel Orayo, Trixie Ann at Christina V. Sufrir. At happy birthday sa aking pinakamamahal na nanay na si Elizabeth Lugo. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on my next video.
The FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!